Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine, ang pag-uusapan naman po natin is regarding po ito sa report, no? So bakit kailangan marunong gumawa ng report ang isang security guard? Okay? So yun mga five nine, syempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report. Or of course regarding po sa mga usapin patungkol po sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So ngayon mga five nine ay balikan na natin yung ating topic regarding nga po ito sa paggawa ng report. So ang tanong mga five nine, kailangan ba na ang isang security guard ay marunong gumawa ng report? Okay? So based on my experience mga five nine, siguro mga last two thousand eight, kasi two thousand eight pa po ako nag-start na pumasok po sa security industry, no? So naalala ko pa noon mga five nine, nung time na nag-apply pa lamang ako, baguhan po ako, no? So nag-apply pa lang po ako noon bilang isang ordinary guard. So naalala ko po mga five nine na bago po kami tinanggap after po ng interview, ay talagang pinapagawa kami ng sample na report or any, any incident report or anumang klase ng report, basta dapat ay makagawa ka. Is either Tagalog or English, no? Pero sa time kasi ngayon mga five nine, napapansin ko, so lalo-lalo sa mga baguhan natin, ng mga security personnel, ay uh, hindi na po marunong gumawa ng uh, report. Lalong-lalo na po ngayon dahil ang license po natin is kayang-kaya na po na kumbaga ipalakad na lang natin. So ang iba is hindi na talaga nag-undergo ng training. So which is uh, okay naman po yon, no? Kasi nga ay pinapayagan naman. So syempre, uh, diskarte mo na rin yon para matuto ka gumawa ng report. Syempre kailangan magtanong-tanong ka or dapat ay uh, mag-search ka kung paano gumawa ng report. Kasi mga five na napakahalaga po yan kasi kumbaga advantage din sa sarili mo na marunong kang gumawa ng report, no? So isa kasi yan mga five nine sa napapansin ko na parang nakalimutan na, no, na requirements ng isang security agency. So dati kasi mga five nine, pag mag-apply ka talaga dati is talagang nire-record ka na gumawa ka ng sample report kapag nag-apply ka sa agency. So isa po yun sa requirements na uh, talagang uh, pinupurso ng mga security agency dati, no? So siyempre sa tagal po ng panahon, uh, kumbaga nag-upgrade po yung ating uh, mga technology, no? So ngayon kasi more on online na tayo. So ngayon pwede ka na mag-apply through online. So interview through online or Zoom, dahil nga siyempre high-tech na rin yung panahon natin. Pero siyempre, no, mga five nine, bilang isang security personnel, dapat po ay kailangan po talaga na marunong tayong gumawa ng report, no? Isa po yan sa trabaho po natin bilang isang security personnel, no? Na kailangan po ay marunong tayong gumawa ng report. It's either Tagalog man yan or English, no? Basta't maintindihan po, no? Napakahalaga po niyan dahil uh, yung report mo na yan mga five nine is isa po yan sa uh, kumbaga eh, makapagpaangat sa atin or uh, maipagtanggol po natin yung sarili natin. Lalo na po kung mayroong mga insidenteng mangyayari or mangyari dyan sa inyong uh, area of responsibilities. So siyempre, nagbabase yan sila uh, sa report. So hindi lang po sa logbook. So siyempre, uh, number one din na uh, requirements ng logbook natin or uh, evidence, sabihin natin, no? Yung logbook po natin or reference natin. So siyempre, uh, meron pa rin po tayong tinatawag na uh, kumbaga eh, proper uh, documentation. So andun pa rin po kasama yung ating uh, report, written na report natin, no? So bilang isang security personnel, dapat eh talagang uh, alam natin or uh, dapat ay marunong tayong gumawa ng report. So dati mayroong mga agency talaga na mahigpit na hindi ka talaga tatanggapin kapag uh, nakikita na na hindi ka marunong gumawa ng report, no? Kasi mga pabini, isa po yan talaga sa requirements ng isang security guard na dapat talaga ay marunong kang gumawa ng report. Kasi kumbaga mga pabini, yan po ang uh, kaagapay natin or kasama natin kapag nagkaroon tayo ng uh, kapag uh, nagjo-duty tayo. So just in case na magkaroon ng insidente dyan sa area nyo, is marunong po kayong gumawa ng report. Kaya pinupurso talaga dati na dapat ang mga security guard ay uh, mag-undergo ng training para matuto or uh, maturuan sila kung paano gumawa ng uh, report, no? Kung paano ang format ng uh, tamang uh, paggawa ng report. So napakahalaga nun mga five nine, no? So siyempre advice ko lang po sa ating mga five nine. So kung hindi man kayo nakapag-undergo ng training, then uh, kayo po ay medyo baguhan, so mas maganda po na mag-search kayo or uh, mag- magsaliksik kayo, no, regarding po sa paggawa ng report. Lalo-lalo na kung medyo mahina po tayo pagdating po sa report, so dapat ay fokusan po natin, no? Kasi mahalaga po yan mga five nine. Magagamit po natin yan just in case na may mangyari sa inyong area of responsibilities. Talagang obligado kayong gumawa ng report. So siyempre, pag andyan na yung insidente, pag uh, wala kang knowledge kung paano gumawa ng report or hindi ka marunong, so siyempre, imbis na kumbaga eh, maililigtas mo yung sarili mo sa pamamagitan ng report na ginawa mo, mapapahamak ka pa kumbaga, no? So marami pong nangyayari mga five nine, most especially nga kapag uh, yun nga, hindi ka marunong uh, gumawa ng report. So tandaan natin mga five nine, kapag gumawa po ng report ay meron lang tayong uh, five W and one H. So what, when, where, who, why, at saka siyempre is how, yung isang H, no? So pag uh, yan na po ang nilalaman ng inyong report, so siyempre automatic po is kompleto po yan. So ibig sabihin, perfect po yung report po ninyo. So depende na, na po sa pag-deliver ninyo ng mga salita o ng sentence ninyo na ginawa doon sa report ninyo. So dapat Uh, alam niyo rin po kung paano ang proper na format kasi marami pong klase ng uh, format ng report, no? So, dapat po ay kahit papaano meron kayong isang uh, alam ng uh, format ng report. So, dapat mga five nine, habang nag-duty tayo o nagtatrabaho tayo bilang isang security personnel, so dapat practicein po natin, no, kung paano gumawa ng report, no? Kasi napaka-importante po yan mga five nine. Alam mo naman sa sarili mo na talagang ito na yung bread and butter ng inyong family, ng uh, buong pamilya nyo. So, siyempre dapat ay kumbaga panindigan na natin or gawin na natin para kahit paano at the end of the day hindi rin tayo mahirapan kung mayroong mga mangyayari na mga insidente sa inyong area, no? Kasi mahalaga rin po yan mga five nine, okay? So, yun mga five nine, uh, sana kahit paano ay na-encourage ko kayo na mag-practice, no? Or uh, kumbaga i-enhance ang inyong sarili para kahit paano ay matuto tayo. Uh, tagal natin na panahon sa pagiging security, so kahit paano sana ay alam po natin kung paano gumawa ng report, okay? So yun mga five nine, kung nakatulong po sa inyo ang video ito, sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa ating munting channel para updated pa po kayo sa mga video na susunod pa natin i-upload, okay? So yun lang mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.